Hello everyone! Hello mga ka-friendship! Welcome to my channel again! And ayan guys, gusto ko lang sa inyo i-share ang pangyayari sa araw na ito. And ayun, may nakita kaming bayabas guys dito sa pinasyalan namin dito sa pagmamayari ng aking bayaw. Ayan, may tanim silang bayabas dito. Ang ganda. Ang daming bunga ng bayabas na to guys. Ayun. Biglang pumasok sa isip ko nung kabataan ko. At ayan, nung kabataan ko kasi guys, ikwento ko sa inyo. Pupunta kami ng bukid. Tapos mangunguha ng bayabas. Tapos ilalagay ko doon sa loob ng, ng damit ko. Tapos yun, pagkatapos kumuha ng bayabas, <laughs> um, kukuha ng suka, tsaka asin, tapos isasawsaw na yun doon. Di ba ang sarap? Tapos yan, doon. Nag-enjoy akong nanguha ng bayabas guys. Ayun, dahil naalala ko ng <laughs> mga kabataan ko. Iyan, ah, kasi doon sa lugar namin, ah, bukid din kasi, ah, kumbaga probinsya din, kaya ayun, naalala ko lang. Mas masaya ang mamuhay sa bukid. At ayun, parang na mapare-refresh ka kapag nakakakita ka, nakakakita ka ng ma-, magagandang nature, magagandang tanawin. <laughs> At ayan o guys, no, umakyat na yung may-ari ng bayabas. At ayan guys, oh, tignan nyo, may pa-effect-effect pang nasa dyan. O diba? Ang exciting. Diba? Ganda talaga ng buhay ng, ah, probinsya o sa bukid. Kasi yun, ah, sa totoo lang guys, ang buhay sa bukid is napaka, ah, tahimik, tahimik sa, ah, isip. At ayan, ito yung bukid nila and the place nila. Yun, nakita ko may tanim silang upo. Upo dito, upo na gulay. Ayun, meron din silang tanim na, ah, tal-, ah, kamote, kamote tops. Ayun, diba? And ayun guys, yun. <laughs> Ang ganda ng view talaga, ang ganda sa bukid. Tahimik. And ayan, meron din silang tanim na ampalaya. Yan. O, diba? Pinapakita ko pa dyan yung bayabas na nakuha. Ang saya talaga. And ayun, ito, may ampalaya din silang tanim dito. Yun, yung mga ganitong bagay ang gusto ko. Sana, kung pwede lang sana. Kaya lang, soon, sana magkaroon. <laughs> And ayan guys, ayun. Masarap yung ampalaya na yan eh.
Ayan guys, agtudtod kami, agtudtod yan.
Sa, yun.
<laughs>
Guys, ag kukuha, ag kukuha. <laughs> Kukuha kami ng sitaw. Ayan. Ay, oy, yan yung mga ka kasarapan.
Apelala ko
<laughs> Madila, madila. Yan yung masarap eh, yung ganyan. Ate niyo, oh. Kuha tayo guys ng sitaw. Hmm. Ayun, o diba? Ito, ito guys, oh. Yan, sitaw, bataw, patani. <laughs> Ayun, oh. Asan? Sitaw. Oh, dita. Dita man ni, ti kwan, katamaji. <laughs> Ano medyo ipag, ipag, ay, bilas ko nga kukuha niyo, pinag, ipinagkukuha kami ng pinagkukuha. <laughs> Ng sitaw, bataw, patani. <laughs> Ito guys, sitaw. Ayan.
Nadata mo linig ko, di ka pala patay nang
Yeah. Ah. Ayun.
Alas nga lalas.
Naulam din ba? Di ba may susususo dyan?
Narugit ako ya.
Narugit. Ay, di ko man yun. Oh.
Oray oray dandanan da sa amin din dapat nga tugtudon na nga.
Kaya lang ay katlong mo. <laughs> Ayun, sitaw. Ayun, oh. Yan.
Wow, Jacob! Tumanaw. Tumanaw.
<laughs>
Chat mo nga dito, Jacob!
May kan, may kan.
Jacob! <laughs>
<laughs>
Oh. Ah.
Yun, masarap.
Ah.
Ito ang masarap na kwan eh, yung mga ganito.
Sama mo si Jacob ate.
Ah, wait lang. Ayan na.
Ano?
Jacob!
Dito ka. Ayan siya. Oh.
<laughs> Ayan. Jacob! Hello!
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 Hello! Ganyan ka.
<laughs> Hi, kamo. <laughs> Ayun. Hi! Hi! <laughs>
Nawan niya turok na.
Sumangpot dyan na mab mabaltak dayta. <laughs> Kung yun ang masarap ano, ne, bato data mo dyan kin kanya dyan sitawon. <laughs> Awanon? Ni nagbasi mga ilaok ko dyan si Kwan daytoy. Ah. <laughs> Ito ang masarap eh. Y oh, y yun oh.
Ayun. Ayun guys, so, tanghoy daw. Tangkoy? Tanghoy. Tangkoy. O, di ba? May bunga. Ayan siya. Kalaki.
May garden mo. May garden mo tayo.
Ayun. Kuha pa tayo ng saluyot.
Nangingwet lang.
Masarap sa tinolang manok din.
Green pa yan ah. Green, no green nga, green. Anto dat ko nag-Tuesday kami no tang.
Ayan, patola. Saluyot. Daitan, nagimasen, biyag ko, tiagnat natin. <laughs> Nagimasen. <laughs> Ano, saluyot.
Madita kon na natayag ata
Ah, pa, ang pangalan nun?
ay ta mabalin. Ah. Pimpinta sa tanya. Kaslang hantay nga nalalaan.
Ampay, ampay na nalala.
Barbaro pa ay di ko anak eh.
Tapos nga ikat saya ka at
May tapno
Namimiss ko mag-ulam ng pakbet na saluyot.
solve man nagadubo nga di sili da.
Oh?
Pero antay nga natang nga kuan na loom ay di lang na loom din nala.
Ah. Hindi tayo magkaroon sa saging pa niya. Nakapanggaling dito ang aga, di ba? Si Upa.
May so mamaya.
Paano? Done. <laughs> Kala mo akin. <laughs> Pero sa kanila to, guys.
Sa kanila.
<laughs> Kala ko akin, sa kanila pala. <laughs> Nakiki-harvest lang tayo ng kwan. Nakiki-harvest lang tayo, guys, ng ampalaya. Uy, sa mga ma sa mga Ilocano, guys.
Mm.
Gustong-gusto nila yung ilalaga lang to. Tapos, isasawsaw sa bagoong. Yon. Saka kamatis. Solved na solved na. <laughs> Pag sa Ilocano. Sa mga Ilocano nga, ganyan ang gusto ng mga, pero kahit naman hindi na Ilocano, ano, gusto din nila.
Hmm.
Yun. Ang sarap mag-harvest. <laughs> Pati yung ano. Ito rin, oh, masarap din ikon to. Yun.
Gawid daw. Ay, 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 ay! Yung mga itik guys. Ayan oh. Oh. Dami nila. <laughs> Dami nila guys. Oh, inaakot lang yung ano, yung pasok na to. Oh, nagkamali sila ng kwan. <laughs> Nagkamali sila. Ayun. Ha? <laughs> Ngayon lang ako nakakita naliligo.
Ate pato tata. I-video ko nga kayo. Ate pato tata niyo.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita naliligo yung kwan. Tapos nagsasabon pa. <laughs> Ayan o, tignan mo, naliligo yung pato. <laughs> Ligo yung pato guys. Naliligo yung pato. Ngayon lang ako nakakita naliligo ng pato. <laughs> Oh, tapos nagsasabon pa yan guys.
Ay, magagawin kayo.
Eh, sabon.
Oh,
<laughs>
pera pinto yan. Oh, pagpatakan.
<laughs>
Ang iba, taw-taw talaga kita.
Ya, masako maluto ka.
Ang itaw-taw. Picturan kayo sana. Isang ko kininganay. Sige, itsura ni kita ma. Sando pa dahil tigwa.
Oh, ganito ang paghihiwa ng mga ng
Tapos, bawang.
Bawang. Bawang guys. Luluto tayo sa bukid. Ganito yung tsura nung kwan mo. Ang sarap, di ba? Sa bukid.
Yung lamesa nila, tapos dito.
<laughs> Kasi yung lamesa daw nila ganyan. <laughs> Ah, alam mo ba yung sa bukid? Oh, sarap mamuhay sa bukid.
Simpleng buhay, pero kaya.
Simpleng buhay. <laughs> Simpleng buhay, pero ang ulam, pato, manok. Simple pa ba yun? <laughs>
Kaya tapos background mo di mo po, hindi videographer.
Ang hindi ko tayong kwan.
Ah, uh, na bro.
<laughs>
Bawang na bro. Malalaki yung hiwa ng pan. Kuya.
Ay, ina. Sibuyas. Oh, halo-halo. Ayan na guys.
Ato, eh, dapat medyo magsitat na mamaya.
Ah, medyo daw maksit.
Okay.
Ay, me, medyo, medyo paitim-itim.
Medyo yung ano siya, namumula na siya.
Golden brown? Oh, kwan. Mas ma-brown pa dyan.
Hindi na, pwede, pwede na.
Ayun, ganyan na daw. Pwede na daw.
Pwede na lang man tayo.
Pa.
Oh.
Paminta. Oh, lumay kami mo dito sa ah, punta kami mo ah. Oh, Cecil, nangag mo, Cecil. <laughs>
Yung konting patis para kan.
Patis.
Pagtanggal ng lansa.
Ay, patis? Ay, ganun ba yun? Pantanggal ng daw. Konting patis daw. Tapos, kaluban.
Kaluban. Wala. Kasi kwan niya, para tumiyom yung suka sa bataw.
Ayun. Bitchin daw, tapos lalagyan na daw agad ng suka.
Diba, para
Pag ganyan, pag ganyan, okay na. Ay, hindi pa yan.
lalagyan pa ng tubig yan para pula yung tubig yan, parang sibuyas bawang.
Ah. Ay, parang sangkot pala yung
Yan. Pagka hindi pa malambot, wala ka pang tubig.
Ganito na guys. Ay, nailagay na yung dugo. Yun, nailagay na guys yung dugo.
Adobo.